Ikaw ba ay hindi na namimiss ng taong mahal mo? At ikaw ay binaliwala na niya. Pero hindi naman kayo hiwalayng dalawa. Pero ikaw ay palagi nilang dinededma ng taong mahal mo. Gusto mo ba na siya na naman ang mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo? Yung iyak na iyak siya dahil miss na miss ka niya at gusto ka niyang makausap ngayon mismo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito. Kaya gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. Dapat palagi kang positibo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat. Isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng 3 beses. Dapat alam mo rin ang tunay na pangalan ng target nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At pagkatapos kumuha ka ng kandila, puti o pula na kandila ay pwedeng gamitin. At sindihan mo ang kandila at pagkatapos ay patakan mo ang kanyang pangalan na nakasulat sa papel. Kahit ilang patak ay pwedeng pwede po. At habang pinapatakan mo ang pangalan niya sa kandila, ay ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya, ikaw ay iiyak at mababaliw sa sobrang pagkamiss mo sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, pwede mo nang ihipan ang kandila at kunin itong papel na pinatakan mo. Pwede ilagay sa Ziploc o plastic kung mayroon ka. At dalhin ito kahit saan ka man magpunta. At itago itong ritual o dalhin hanggang kailan mo gusto. At paniguradong mamimiss ka ng taong mahal mo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. At isa itong gabay at isang paraan para magkaayos at maging okay kayong dalawa ng partner mo. Basta tiwala lang at huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.